What is up guys? <clears throat> Long time no see, no? So ayan, content na natin naman yung ating GPR, no? So andito si Ryan ngayon sa labas ng ating store, no? So sa kasamang palad, nagsawa na ako na ipahiram to sa ibang tao kasi naaawa ko kasi hindi talaga marunong yung gumagamit eh. So ang gagawin ko is, ayun na nga, ibebenta na natin yung unit natin. So shout out sa lahat ng nag-aabang dyan na kung ano. So ito yung unit natin na GPR250 version 1. Meron lang akong konting ipapaayos nito dito sa fairings kasi nabangga to ng Mio eh. Tangina talaga. Nabangga kasi ito ng Mio. Ayun, may tipak. Tapos may diferensya sa tensioner niya. May kumakaskas na, no. So si Ryan na bahala dyan. Ipapaayos ko talaga to in tip top shape, no. Lahat ng may diferensya dito bago ko ibenta para magiging slightly malapit siya sa pagiging brand new, no. So ito guys, upgraded na po to ng full exhaust. Previously sa mga video ko, no, tingnan nyo na lang kung ano yung ginawa ko. Tapos naka pitch bike po to na 30 mm carb. Ayan, kung nakikita nyo yan, no. Tapos open carb na rin yan. Malakas na rin hatak nito. Okay. So ito naka 14 teeth. Taka stock na 34 teeth sa likod. 520 po yan. Sa lahat ng gusto na parating nagtatanong, no, 520 pa rin yung chain na ginagamit natin kasi malakas ang arangkada ng GPR. Hindi po siya suitable sa 428 kasi mapuputol. 14 teeth dahil stock nito ay 13 at ang 13 po ay napaka malakas ang arangkada pero walang duluhan. 14 teeth po talaga ang pinakabagay para sa GPR natin. At ano pang upgrade nito? Ito po ay naka Apido na ignition coil at tri-tip na spark plug, no? At yung ano ba tawag ng ECU? Puta, nakalimutan ko. Nasira na po yung shower na kuan niya na tawag dito, yung box ba. At pinalitan ko ng itong pula. Nakalimutan ko yung brand nito eh. Basta yung RPM po nito ay hanggang 11,000. Hindi po to kagaya ng KS1 na umaabot talaga ng walang limit, no? Kasi sasabog yung makina mo pag walang limit eh. So yun guys, ang odo po nito ay 19,080. Wala pong halong biro niyan. Wala pong sira yung ating speedometer nito. So original na original po yan na takbo, no. Ang gulong niya is nasa mga ewan ko dito. Yung midsection po niya is around mga 60%. 60 yung life. Ayan o, yan yung ano. Hindi pa naman umaabot, no. Hindi pa umaabot sa kanyang treadwear na limitation, no. Ayan, no. So bandang 70% yata to. 70% yung tread life niya sa stock, no. So napaka matipid talaga ng gulong na to. Ayun, may tanginang natusok. So yun. Ano pa? So ang ibang upgrade pa natin dito externally, winglet Lazada Racing, no. Para dagdag angas lang yan. Kasi hindi naman yan makukorek ng down, wala naman yang silbi sa downforce kasi hindi naman umaabot to ng 200 km per hour, no. <laughs> Yun. At CBR na clear visor guys, no. Meron din akong tinted nito, yung may smoke. Kung gusto nyong isama, ibigay ko na rin sa inyo, no. Pero mas maganda talaga tong kwan. Yun. So medyo may crack dito kasi pag nabanggayan ng ninja mirror mo, yan yung madadamage, no. At yan guys, ay sasama ko rin yan siyempre yung sticker na finisher kasi siya ang finisher, hindi yung motor, no. Hindi ko yan pwedeng ilagay sa ibang motor kasi yan talaga ang finisher ng 850 Cagayan Trifinity Loop, no, ang ating GPR. Yan. Naka-lowered po to ng 1 inch. Yan. Gawa rin yan ni Ryan. So walang problema yan, no. Tapos naka SC Project po to na premium copy lang to, no. Hindi po yung stock. Yan yung tunog nito. So guys, i-display natin to sa kasa doon karayan sa Cugman, no. So pwede ninyo yung netong tignan kung gusto nyong makita yung unit, no. Puntahan nyo lang si Master Ryan doon sa Cugman branch ng ating Motorstar na kasa, no. Makikita nyo to unit. Pero aayusin niya muna to. Yung lahat ng mangsira nito, aayusin niya. Siya na bahala doon. Ako na bahala magbibili. Bibigay lang ako ng kwan para ma-restore talaga lahat ng ating GPR. Di ba, Master Ryan? Ayan. Ayan yung pairings niya. Ginawa niyang kwan, no? <laughs> Yeah, kasi wala na kasing available na GPR na pairing. Kaya yun yung binili ko. Pero tatanggalin lang natin yung decals para magiging itim niyan. Yan. So, working naman lahat ng lights nito, no? Yan. Yung common issue po ng ating Ah, naman sugaan ni Ray.
At ayun guys, nawala talaga yung power kasi yung stator nito hindi na kumakarga sa battery, no.
Ah, sugaan ni. Ah, siga man ni.
So isa yun sa major problem ng motor natin.
Yun sa nawala man.
So aayusin din yan ni Master Ryan pagdating sa kasa kasi kung ano ang dapat palitan, palitan na natin, no. Kasi dapat good as brand new talaga to pag nakuha na ng bagong owner, no. Sige guys, punta lang kayo doon sa kasa ha. Bye-bye.